So yan guys, ito yung spring na nabili ko online. Maiksi. So yan ano, dudugtungan natin ng ano 1 cm. Maiksi kasi yung ano eh, ano natin na order sa online.
So ayan yung sa kabila naman yan.
Ininang na natin. Tininang ko lang yan ng ano, bronze.
Fast forward lang para ano,
Mabilis. So yan guys, kung order kayo online, yung spring, yung pag maiksi, anuhan nyo lang, remedyo lang. Sa akin kasi remedyo eh. Kung order ako ulit, baka matagal pa, mga 1 week bago dumating. Hindi natin magagamit yung motor. So yan na lang yung ginawa natin. Yan, okay na yan. Bronze lang para kumbaga sa ano medyo makunat. Yung dati kasi niyan ano eh, naputol din, winilding ako ng stainless. Yan. Lalo siyang lumutong, mabilis putol din. So yung dinugtong ko dun sa bago na maiksi, yung galing din dyan sa ano, luma na naputol. Ganun lang mga karemedyo. So marami pa pala tayong ano, mga DIY, mga remedyo na mga videos na gagawin. Subscribe lang kayo sa aking ano, channel. Yan yung mga ano talaga, mga time na walang-wala ka ng no choice ka ba. Yan, bago rin yung in-order ko na ano, carb. Doon din sa seller. Okay yung seller, mabilis, kaso nga lang hindi natin alam eh, yung online ba, kung sakto yung darating o hindi. So yan, makikita nyo, yan. Tama na siya dun sa may shop. Yan, maiksi kasi yung bago kasi, yan, makikita nyo, abot na siya dun. So ganun lang, remedyo lang talaga. So yan, okay naman, bumabalik na siya. So thanks sa panonood mga karemedyo.